O mga idol, buwagin natin ang provincial rate. Lahat ng manggagawa, iboto natin si Eli San Fernando. Ayan. Yan ang tutulong sa atin na tayo ay mga manggagawa para pantay-pantay lahat. Walang mababa, walang mataas. Pantay-pantay lahat yan. Kaya gusto kong suportahan itong party list na to. Kasi nakikita ko itong kanyang bukasya na talagang ito ay makakatulong sa ating na mga manggagawa. Kaya suportahan natin ito. Itong number eighty-five party list. Mga idol, samahan po natin. Magsama-sama po tayo ng mga manggagawa para tayo ay makakain ng ayos sa pang-araw-araw natin. Kasi ang bilihin ngayon napakataas, pero ang ating sweldo ang five hundred. Kagaya ko, apat ang anak ko. Kakasya ba yung five hundred sa isang araw? Hindi. Ang ulam na lang, ang isang kilo. Ang isang kilong bangos. Kita mo, nagkakahalaga ng two thirty hanggang two fifty. Oh, pag ang mga baong, baon pa ng mga anak ko sa apat na yan, wala na. Pang merendal pa, wala na. Kaya tayo po ay magsama-sama tayo. Buwagin ang provincial rate para tayo'y pantay-pantay. Walang lamangan. Walang lamangan. Kaya mga sir, mga ma'am, ako po'y sang-ayon po ako sa dito kay Eli, Eli San Fernando, number eighty-five, party list po. Suportahan natin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po.